Habang tumatanda tayo, unti-unti nating nauunawaan ang mga bagay na dati tila walang kahulugan. Marahil kaya tayo pinapalo noon ay dahil mas masakit pala ang mga hamon ng buhay ngayon. Hinayaan tayong maglaro noon dahil hindi natin alam na magiging seryoso at hindi biro ang buhay ngayon. Ayaw tayong malingat sa mata ng mga magulang natin noon dahil alam nilang darating ang panahong inaabot ng buwan o taon bago tayo muling magkita. Pinayagan tayong kumain ng matatamis dahil mapait pala ang buhay pagdating ng panahon. Palagi tayong inaalalayan sa paglalakad dahil darating ang panahon na sarili na lang natin ang aasahan. Masaya na tayo sa 10 piso noon dahil hindi pala ganun kadaling makuha ang gusto natin ngayon. Pinapatulog tayo sa hapon noon dahil sa pagtanda, tila limos na ang bawat oras ng tulog at pahinga. Pinapakain tayo ng masustansya upang pagdating ng mga pagsubok, may lakas tayong haharapin ang lahat. At sabay-sabay tayong pinapakain noon dahil alam nilang darating ang panahong mag-isa na lang tayong kakain.